Claudine Barretto, naghahanap ng multitasker, P A, netizens nagreact sa demanding job offer. Ibinahagi ng veteran actress na si Claudine Barretto sa kanyang Instagram na kinakailangan niya ng isang multitasker, personal assistant pa. Ngunit, ang kanyang job offer post ay umani ng maraming reaksyon galing sa netizens. Isinulat ng aktres na naghahanap siya ng panasanay rin sa puyatan, masipag, merespeto, at may experience rin daw sa accounting. Yung every Friday, ire-report how much kinita at how much ang nabawas at kung saan ginamit yung money. Take care of the schedule ko at mga bata, dagdag niya. Also, siya magpapatakbo ng lahat sa bahay namin at sanay sa puyat kasi ganun po talaga sa shooting tapings. Yung masipag, alerto, multitasker gaya ko po, at important very neat at organized. Nabanggit pa nito na siya ay ipagdasal na makahanap ng tamang tao sa role na ito. Isa sa mga requirements ng aktres ang biodata o resume at N B I clearance. Sabi niya sa dulo ng kanyang post, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you for the help in advance. God bless po sa inyong lahat. Sa mga natamo nitong negatibong reaksyon, nagpaliwang ang aktres sa comment section. Aniya, kailangan lamang niya ng extra katulong sa kanyang weekly expenses at sa pag-organize ng kanyang schedule dahil magkakaroon muli siya ng trabaho. Nilinaw rin ni Claudine na mayroon na silang kasambahay na all-around sa bahay. Kinakailangan lamang nito ng tutulong sa kanya na sumagot rin sa mga calls. Sa ngayon, naka-off na ang comment sa naturang post.